Welcome to my channel. Ngayon ay November eighteen, twenty twenty-four, araw ng Lunes. Katatapos lang dumaan ni Super Bagyong Pepito dito sa aming bayan ng Mangaldan, Pangasinan. Ay! Tingnan nyo oh. Baha na naman dito sa amin.
Ay nako.
Talagang ganyan lang ang buhay. Tuwing may bagyo, may kasamang baha. Gaya nito. Ganun pa man, life moves on, ika nga. Move on, mga friends. Pagdasal at manalangin na lang tayo na wala na sanang dumating pang mga bagyo.
Lalo na kapag super typhoon na kagaya ni Pepito. Sana hindi na maulit.
Mahirap.
Kapag super typhoon, hindi maiwasan na magkaroon ng mga baha. Tulad nito. Ay nako.
Baha dito. Baha doon.
Baha, baha, baha.
Paalam na mga friends.
Gaya ng dati, huwag niyong kalimutan na paki-like at paki-subscribe na lang itong aking channel. At paki-follow nyo na rin po ang aking Facebook page, the same channel. Okay? Salamat! Paalam!